Ito na mga kababayan, ito na si Bichin. <laughs> Please welcome Jedah. Bate, Jedah.
Ay, wait! Binabati ko nga po pala ang mga kamag-anak ko po dyan sa Pangasinan, sa bahay, Papa, mga kapatid ko. Hello!
Ilan taon ka na, Jedah?
19 years old, Will.
Bakit Jedah pangalan mo?
Hinulaan lang ng tito ko.
Oh, nag-aaral ka ba?
Up, up. Kakagraduate ko lang po ng senior high school nung April. Pero ngayon, di po ako makapag-college this year po.
Mm-mm. Bakit?
Kasi po, magti-train po kasi ako for SEA Games this December.
Wow! SEA Games! Ano ba ang sport mo?
Arnis po! Mga Arnisadores! Hello sa inyo lahat! Pugay!
Arnis!
Opo.
Wow, yung sport, yun ang pinakasikat. Ang nag-invento ng arnis, Pilipino.
Pilipino, larong Pinoy!
Bakit yun ang napili mong sport, arnis?
Nung bata pa po kasi ako, grade 3 pa lang po, sumali na po ako ng Arnis. Hanggang sa natuloy-tuloy ko na po, minahal ko na hanggang sa nadala ko po ako sa SEA Games. Bansa.
Ano ba ang trabaho ng papa mo?
Sundalo po yung papa ko sa Air Force, apo.
Hanggang ngayon? Asan ang papa mo?
Duty po kasi siya ngayon kaya hindi po siya Pa, panoorin mo ko dito, pa!
Batiin mo papa mo, duty.
Andito na ako.
Ano ka, bisang Reyna ano?
Reyna Elena!
Oh! Oh!
Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah.
Cute eh, no? Alright. Sige, ikaw ba ay may boyfriend?
Opo, nandito po siya nanonood, Will.
Kasama ang boyfriend!
Opo.
Okay, ako sabi natin. Pero bago ang boyfriend mo, ipakilala mo muna ang iyong mahal na kasama.
Mama po.
Oo nga, pakilala mo nga. Hello?
Pinapakilala ko po ang pinaka-importanteng babae sa buhay ko, Mama Cecil!
Mama Cecil, kamusta?
Magandang hapon po, Will.
Ganda nga po, no? 8 anak nyo.
Opo.
Okay, ano gusto niyo sabihin sa napakaganda niyong anak?
May, proud na proud kami sa'yo. Alam ko, lahat ng talagang pinamahal mo talaga. Yun ang kahit saan, talaga, proud na proud kami, kaya mahal na mahal ka namin ni Papa mo. Nandito lang kami naman, supportive kami sa'yo kahit saan tayo pumunta. Good luck, anak!
<laughs> Ma, thank you sa lahat, sa pagsuporta sa akin. Okay. Mahal na mahal, mahal na mahal ko po kayo. Gusto ko po na maging proud kayo sa lahat ng ginagawa ko. Para sa inyo lahat to. Kaya etong SEA Games na to, para sa inyo to, ma. Pa. Thank you.
Siyempre, hindi lang para sa kanila. Sa buong bansa.
Up.
Hindi ba?
Oh, good luck sa'yo. Siyempre, priority mo mga magulang mo, di ba?
Opo.
Pagdadasal namin na sana, di ba? Maging successful ka.
Opo.
Kasi yung tropeyong kukuhanin mo o medalya, kasama kami doon, di ba?
Opo.
Di ba?
Go Philippines! <laughs>
Thank you, Mami Cecil.
Welcome, anak. Welcome.
Hindi ako yung anak nyo. Okay. Thank you daw. Okay. Sige, pakilala mo naman. Eto, ilan taon na ba kayo nito?
2 years po, Will.
2 taon. Pakilala mo na sa amin.
Pinapakilala ko po ang aking supportive boyfriend, Baby Care!
Hi, Will!
Hi, Kel. Ano gusto mo sabihin kay Jedah?
Hello po. Baby, alam kong marami kang pangarap sa buhay at sana matupad mo lahat ng to at andito lang ako lahat. Susuportahan kita, sasamahan kita sa lahat ng gusto mo. I love you.
Baby, thank you sa pag-support sa akin lagi, nasa likod ko lagi, taga-cheer sa akin, taga-coach, taga-train. Thank you kasi lagi kang nasa tabi ko at lagi kang nag-guide sa mga desisyon ko sa buhay. Thank you. I love you so much.
I love you too.
Sweet mo naman. Ganda sa very, ano ha? Sincere, no? Bait mo naman, tama. Dapat ganun ang relasyon. Di ba? Nakasuporta, nandiyan sa'yo lagi.
Apo. At alam ko, Will, in God's grace, kaming dalawa ang mag-aano ng bandila ng Pilipinas.
Ito yung Arnis.